Tuesday, Marcoleta claims there is no such thing as the West Philippine Sea.
Sinong agency ng government ang nag-empower sa ating mga kababayan para malaman nilang complications ng West Philippine Sea? Isipin po natin, sir, ha? There is nothing as West Philippine Sea. Wala po yun. That is a creation by us. Sa totoo lang po, kahit nabasahin mo yung ating mapa or what, there is no West Philippine Sea.
According to the lawmaker, he believes the complications regarding the West Philippine
Okay, so bigyan nga natin ng komento ito. Actually, grabe talaga yung sinasabi niya. Talagang ang loyalty ng mga taong ganito, yan yung mga grupo ng mga Duterte ay hindi talaga sa Pilipinas. Although hindi tayo nabigla diyan kasi talagang since day one talagang ganyan yan, ano? Si Representative Marcoleta. Talagang kanyan naging controversial sa maraming mga issue diyan sa lower house. Nagtataka lang tayo kung bakit yung mga ganitong tao ay ibinuboto. Okay? Ngayon, yung sinasabi niya, there is no such thing as West Philippine Sea. Bilang Pilipino, I beg to disagree. Why? Kasi during the time of President Noynoy, mayroon yung executive order na yung i-adapt na pangalan sa body of water na yan ay West Philippine Sea. Since although nung una talaga ang pagkakaalam natin diyan talagang China Sea. Ngayon, dahil nga based doon sa international law na dapat yung 200 nautical miles doon sa coastline ng isang bansa ay magiging kanyan, ano, exclusive economic zone ng nasabing bansa, ay naging bahagi ng international law. So if we are going to Sea, yung sinasabi ng international law, yung mga areas na yan na within nga na 200 nautical miles ay within our coastline ay bahagi ng yan EEZ. Okay? Matagal nang ipinaglalaban yan ng mga Pilipino, ipinaglalaban ng mga fishermen, sila, bagamat sila ibinubuli ng mga Chinese dyan, then still, nangingisda sila dahil nga yan ay traditional fishing ground ng mga fishermen natin. Pagkatapos, pinaglalaban din yan ng ating Philippine Coast Guard at saka Philippine Navy. In fact, may mga instances nga na water cannoning, yung sinasalakay sila, et cetera, et cetera. Ano? So, grabe talaga yung sakripisyo ng mga taong yan with regards to this right natin as a Pilipino na based naman yan sa international law, yung UNCLOS, United Nations Law of the Seas. Okay? So, ganun yan. Ngayon, all of the sudden, yan na sinasabi na dapat pala mali yung ginagawa natin na idinidepensa natin yung body of water na yan dahil ayon kay Marcoleta, that is claimed by other countries also. So ang ibig sabihin, hindi talaga siya naniniwala doon sa Hague decision. Tulad ni former president na sinasabi na yung Hague decision is just a piece of paper na pwede mong gamitin sa kubita. So as if ganun din yung statement nito, ano? Okay, at mga Pilipino, mga kapwa Pilipino, ano ba yung ganitong klaseng tao na anti-Pilipino, bakit natin sila ibinuboto? Sana yung talagang ang isang criteria ng mga candidates na iboboto natin yung talagang may nasyonalismo, may patriotismo, may concern sa bansa natin. Eh, I don't care kung ano yan, kung pink o red or ano, yellow.
Whatever color. Basta naman may kuwan, may pagmamahal sa inang bayan, ano? Okay. Ito yung naiisip natin na rational, yung logic niyan. So, ang ibig sabihin, pag wala yung kuwan, wala talaga yung West Philippine Sea, so ang ibig sabihin pala, eh, yung mga exclusive economic zone natin ay walang foundation. Walang basis yan sa batas. Pagkatapos yung mga ipinaglalaban natin against China for the past many years, ay wala lang pala. <laughs> So, meaning to say, with just a few minutes na nagsalita itong si Congressman Marcoleta, yung nawala na repudiate. Yan yung term, na repudiate lahat yung mga ipinaglalaban natin. Okay? Kaya pala mali pag pinapaalis tayo ng mga ano, pinapaalis yung mga Filipino fishermen sa body of water na pinapaalis sila ng mga Chinese. Dapat pala wag nang manglaban, takbo na agad. Okay. Bilang Pilipino, mali itong sinasabi ni Marcoleta. So, unang-una nga, eh, mayroon nga yung kwan, mayroon yung executive order during the time of Noynoy na yung body of water na yan ay ginawang West Philippine Sea. Okay. Pagkatapos, iniisip ko, paano nagkaroon ng kwan, exhaustive trial, ano, yung studies o trial o assessment diyan sa area na yan kung wala yung term na West Philippine Sea. Di ba pag mayroong mga pag-aaral o kung sa bagay, may tinatawag natin na definition of term. So pag sinabing West Philippine Sea, talagang delineated yung area, specified yung area. Okay. So dito sa amin dito sa Pangasinan, ang ibig sabihin pala, halimbawa, may mga Chinese na nakikita namin mga barko dyan o fishermen sa malapit sa karagatan natin, pabayaan lang sila dahil ayon kay Marcoleta, sila rin ay isang claimant. Maling-mali. Okay. Talagang kuwan, ano, para sa akin, traidor ang ganitong mga klaseng tao. Kala ko napakagaling ng taong ito. Eh, yun pala, grabe ang, sabi natin na kagalingan, pero ginamit niya yung kanyang galing sa katrayduran sa Pilipinas. Hopefully, okay sana sa Philippine history, ito yung mga tao na maisama natin sa mga naging traidor sa Pilipinas. So, yan ang personal pananaw natin, ano? Okay, so ganon. Kaya, reminder, comes election. Wag na tayong bumoto ng ganitong mga candidates na ang kanilang loyalty ay hindi naman sa Pilipinas kundi sa China. Ito yung tinatawag nilang Manchurian candidates. Ano? So muli, thank you, sana i-like at subscribe sa ating YouTube channel.